Ginatudlo makawat arestado matapos matuhog sang gate sang balay nga iyang biktima. Si Mark Nuneza may nagaratsada nga balita.
Hindi artista, hindi man reyna sa fiesta. Puntarya sining mga cellphone kag kamera, amo ang kawatan nga madugay na sa mga residente diri, nagapangbiktima. Hinali nagsikat ang kwarenta anyos nga si Romel Abelo sang Zone three Kalumpang Molo. Madanlog ini nga kawatan, apang sang nakadanlog man, di malas kag natuog sang taliwis nga kabilya nga may sarait pa.
Hindi pag ano kay
Sang nagtaklas ini sa gate sang puluyan, ginapanagyan ni Segundo Gamba sang Fatima Jaro.
Pero may kami nakawatan. Bali sang daw si- sinilang man nga year, nakuhaan kami cellphone sa babaw. Mm.
Tapos kay na mga oras mo siya nakita?
Mga quarter to five, nag, uh, sing, nagasingitan siya. Daw, nag, daw nasakitan siya balaw. Tapos sa moto ginbuksan ko ang bintana, kita ko siya dira sa babaw. Nagsinggitan na lang.
Humalin las kwatro kwarenta y singko sang kaagahon, amo na sinigali ang sitwasyon sini. Sa kapin, isa ka oras nga paglubong sang disarait nga kabilya sa iya pa. Nagapalangurog na ang iya kaunuran sa pag-alalay sang iya lawas. Sanggin pamangkot kung ano ang iya katuyuan, kung nga nagsabit ini sa kudal sang iban.
Ah, Romel, ah, anong tuyo mo nga ara kada? Ah, sabta lang ko. Anong tuyo mo nga ara kada?
Pangita tayo.
Pangita sang? Ano na pangita mo?
Agay.
Natigayon nga nakuha sa iya bulsa ang isa ka plastik sang alahas kag cash. Paagi sa paglagari sa mga pumuluyo sang kabilya sang gate. Diri kag natigayon na nga nasalbar ang nagapalangluya na nga kawatan. Giningagaw ini dala sa W V S U Medical Center para mabulong kag magabot sa iya paa ang nagalubong nga kabilya. Upod kay Jomel Haspe, Mark Sumbiro Nuneza, twenty-four oras nga naga. Ratsada!